Narinig niyo na ba ang tungkol sa Biringan City? Isang maalamat na lungsod sa Samar na sinasabing hindi basta-basta nakikita ng mga ordinaryong tao. Ayon sa mga kwento, ito raw ang tahanan ng mga engkanto, mga mahiwagang nilalang na kamukha natin, pero mas matalino at kaakit-akit. Nakakatakot, di ba? Lalo na kapag narinig mo ang mga alamat tungkol sa mga taong bigla na lang nawawala matapos daw anyayahan sa lungsod na ito. Pero teka, huwag muna tayong matakot. Sabi ng mga eksperto, ang Biringan City ay maaaring isang magandang simbolo ng mayamang kultura at paniniwala ng mga taga-Waray. Ito ay kumakatawan sa kanilang malalim na paggalang sa kalikasan at sa mga misteryong bumabalot dito. Sa halip na katakutan, baka ito ay isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Ano sa tingin nyo? I-comment nyo naman ang inyong mga saloobin. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Salamat sa panonood!